Hello po mga kalaki, magandang tanghali po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga at syempre po ngayon pong eleven A M. Abay, takbo na sa mga cellphone nyo at tutok na po rito. Buksan nyo na dahil mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers po para po sa masusugid nating mga followers dyan na talaga naman po nakatutok, nakaabang po sa atin araw-araw. At syempre po maraming salamat po sa pagtitiwala nyo po sa amin, sa mga nananalo na po sa mga lucky numbers natin simula pa last year. Maraming salamat at ilang beses na po silang nanalo. Naka-record po yan sa akin. Ang gusto ko po, yung mga hindi pa po nananalo, sila po ang tumutok dito mga kalaki. Tutok lang kayo. Kasi yung iba nagsasawa kaagad eh. Sa bagay, wala po tayong magagawa. Wala naman pong pilitan ito. Marami pong nagbibigay ng lucky numbers pero kami lang po ang nagpo-post ng mga winners. Yan ang tandaan nyo mga kalaki ha. Siyempre po mga kalaki, dito po legit na legit, inaabangan. At sariwa po ang mga lucky numbers namin na talagang bagong sumada. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers namin, eto na po, ibibigay ko na po sa inyo ngayon pong alas onse ng umaga. Tutok na dito. Eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo ngayong buwan ng Pebrero? Abay, second week na po mga kalaki, tutok-tutok na po rito mga kalaki. Ikaw na ang susunod na mananalo. Kaya kunin mo na ang mga lucky numbers. Umpisaan po natin dyan sa abroad, ang ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number twenty-nine, number thirty-eight, number fourteen, number twenty-six, number fifty-one, number fifty-three, number forty-five, number thirty-two, number twenty-four, at number sixteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, eto na po ang isusunod natin, ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number twenty-seven, number thirty-six, number thirty-two, number twenty-three, number seventeen, number twenty-one, number forty, at number thirty, thirty. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number nineteen, number twenty-one, number two, number twenty-four, number thirty, ano to? Number thirty-six, number eight, at number sixteen. Ayan po yung seven digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine po mga kalaki, or one to twenty-five. Kunin mo na. Number five, number seventeen, number twenty-four, number ten, number eight, at number three. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang, ang five digit lucky numbers, uh, six digit lucky numbers zero to nine. Number three, six, seven, one, two, at zero. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang five digit lucky numbers abroad. Kunin mo na number sixteen, number twenty-six, number nineteen, number twenty-eight, at number thirty-two. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers abroad po. Isunod na po natin ang mga Pilipinas, mga six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight, six digit lucky numbers ha. Pero bago yan, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Ang legit na account natin sa Facebook, i-follow nyo po at lagi nyo pong i-check ang mga followers ha, para po hindi kayo naliligaw ng mga pina-follow ng mga account para makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw. Okay, eto na po mga kalaki ang uh, dapat nyong i-follow na account. Ito po. Kasi may nagchat-chat po kasi, may nagpapabati po. Okay. So, ibabatiin ko po kayo mamaya. Okay. So, eto po mga kalaki ang ipa-follow nyo na account. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. I-check nyo po ang three hundred seventeen thousand followers. Pag nakita nyo po yan, kami yan, check. At may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko po si Lola Carmen. At fifty thousand followers po yun. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. O diba, manonood ka lang rito, magkakaroon ka na ng lucky numbers. O kung gusto mo, sumali ka pa sa private consultation namin ha. Yun po ang may membership fee, private consultation, good for three months po yun mga kalaki. Pero mga uh, lucky numbers namin, wala pong bayad dyan. Private consultation po ang may membership fee, good for three months po ito. Kami po magbibigay ng lalabanan mo ng mga numero sa loob po ng three months. Every three days po magpapalit po tayo mga kalaki. Kung gusto mong subukan ang galing namin sa numero, magpa-member ka na, message ka na sa messenger ko, usap tayo. Ayan po mga kalaki, okay. At huwag niyo po kakalimutan, three days po ang mga lucky numbers namin bago po palitan. At syempre po mga kalaki ha, sa mga uh, nagtatanong po kung may discount pa po ba, sige po sa mga unang sampu po na magpapamember po bukas. Unang sampu bukas po. O kahit ngayon, sige, kung magpapamember ka ngayon, mag-chat ka lang sa akin, mag-message ka sa akin, isisingit kita, okay? Babalik na po tayo sa dating price po sa susunod. Okay mga kalaki, wala po itong pilitan na malay mo naman pag na-code kita, nabigyan kita ng magandang code sa birth month at birth year mo, ay ikaw pala ang susunod na mananalo, edi congratulations, diba? May post ka na namin sa Facebook. Okay, eto na po mga kalaki, ang six forty-two, kunin mo na now na. Number forty-one, number thirty-six, number twenty-seven, number twenty, number eighteen, at number twenty-five. At ito naman po ang six forty-five, number eleven, number twenty-four, number thirty-one, number forty-three, number eight, at number nineteen. At ito naman po ang six forty-nine.
Number sixteen, number twenty, number twenty-four, number twenty-seven, number thirty-six, at number thirty-eight. At ito naman po ang six fifty-five. Number twenty-two, number twenty, twenty-eight, number thirty-four, number thirty-nine, number forty, at number forty-four. Ayan. At ito po ang pinakalas, ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kalaki, baka ikaw na ang mananalo rito. Ito na. Number thirty-nine, number forty-six, number fifty-three, number forty, number twenty-one, at number eight. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, aalagaan nyo ng three days ha. Siyempre ngayon pong alas onse po ng tanghalian. Abay, mananalo, mananalo, mananalo tayo. At ito na po ang nagpapabati. Shout out po tayo ngayon. Shout out tayo po kay Jeremiah Esguera. Ayan, Jeremiah Esguera ng Quezon City. Ayan po. Hello, hello po sa inyo dyan. Sa mga taga Quezon City, hello, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po dyan sa Batasan, Quezon City. Hello po, maraming salamat po sa panonood. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po na nagpapabati po dito sa may Angono Rizal. Hello po sa mga taga Angono Rizal. Angono Rizal, Angono Rizal. Hello po. Maraming salamat po. Walang sawang panonood niyo po sa amin. At nawa po pala rin po tayo mamaya. Lalaban din po ako pero ngayon nagugutom na ako. Kain na tayo. Good luck mga kalaki.